Ang summons ni barangay, pwede bang hindi pansinin? Attorney, inimbitahan ako sa barangay for mediation. Pwede bang di sumipot? Pwede po kung gusto ninyo, pero ayon sa Katarungang Pambarangay Law, kung ang isang partido na pinatawag sa barangay ay hindi sumipot sa pagdinig, pwede silang ipakulong sa pamamagitan ng indirect contempt sa Municipal Trial Court na nakakasakop sa lugar ng barangay. Ang hindi rin pagsipot sa pagdinig ng barangay ng isang partido ay nagbabawal sa kanya na mag-file ng countercharge o counterclaim o panlaban na kaso sa kanyang kalaban arising from the same cause of action. Ito ay naaayon sa Section 515 ng RA 7160 o Local Government Code. So kung ako sa inyo, sumipot na lang po tayo at piliin lagi kung pwede na makipag-ayos. Kung hindi kaya makipagkasundo, eh see you na lang po in court.